Topic po natin ngayon, pagbabago ng eating habits. Bakit kailangan baguhin natin yung kinakain natin pag tayo ay tumatanda? Ano ba nangyayari? Yan na na-experience ko. Actually, siguro mga age fifty years old, mararamdaman nyo na to. fifty, lalo na siguro pag senior. Pero yung iba, forty pa lang, nararamdaman na. Dati, yung mga gusto natin kainin, pwede natin kainin lahat, di ba? Lahat ng soft drinks, junk food, kahit minsan pag kumain tayo, ang bilis, wala pang two minutes, ubos na natin sa platong kanin. Pero ngayon, pag tumatanda, hindi mo na magawa. Okay? Kaya mo pa rin kumain ng uh, isang platong kain, kanin in two minutes, pero pag kinain mo, nako, impacho, sakit sa tiyan, di ka matunawan, kala mo ma-heart attack ka. Bakit? Kasi po, nagbabago yung katawan natin. Ang katawan natin, ang tiyan natin, ang intestine natin, nagbabago pag tumatanda. Okay? Diba? Yung mata lumalabo, tenga humihina, ganun din. So, ang tiyan, yung digestion, humihina, bumabagal ang panunaw. Tapos, yung mga gastric acid, pancreatic enzyme, yung mga enzyme na chemical na pangtunaw ng pagkain nababawasan. Kahit yung laway nababawasan. Kahit yung pagbaba ng pagkain dito sa esophagus, humihina. Kaya madalas tayo mabulunan, madalas tayo maimpacho, madalas tayo mag-constipation. Yung dating kaya natin, ayaw na. Bukod dito, syempre, mabagal pa metabolism natin, kaya tayo tumataba din. Bababa testosterone, liliit ang muscle, at dahil dito, lalaki ang tiyan. O, pag ganyan, tataba pa, kaya lalong mahirapan. So, pagdating ng fifty years old, kahit forty years old eh, dapat baguhin nyo na yung pagkain nyo. Okay? Para maganda panunaw, hindi rin gaano tumaba. one out of ten. Number one, dapat gawin na nagkakaedad, bawasan na yung kinakain. Portion control na ngayon. Talagang mindful portion control. Sabihin, pakonti-konti na yung kinakain mo, tapos mas madalas. Hindi na pwede yung kain lang ako two times a day pero sobra dami. Medyo hindi na kaya ngayon. Kasi dapat fewer calories na, mas tumataba at mas konti na lang kakainin. Number two, kailangan damihan mo ang fiber at gulay. Kasi nga, kailangan mo pampabusog para hindi mag-constipate, maganda sa tiyan. Mas marami ng gulay, mga dalawang tasang gulay sa isang araw, kahit anong gulay.
Kangkong, talbos, ampalaya, favorite ko, okra, pwede lahat yan, patola. Tapos, gu-, ah, prutas din. Yung mga prutas na hindi nakakataba. Apple, mansanas, pears, suha, orange, pwede yan. So, more fiber intake. Tapos yung kanin, mas babawasan. So, yan ang second adjustment. More gulay. Yung kanin, dati dalawang plato, di ba? Ah, di ba? Minsan kasi nasanay tayo ng bata tayo. Dati two cups of rice ako eh. Eh ngayon, one cup. Ako dati one cup. Ngayon, half cup na lang ako. Half, mga three-fourths cup na lang. Hindi na po pwede yung, ah, ganung karami kasi palaki ng palaki ang tiyan ang mangyayari. Number three, dadamihan mo na yung protina mo. More isda na ngayon. Kung dati hindi ka kumakain ng isda, <laughs> ngayon kailangan mo na ng omega three fatty acid sa isda. Less oil. Anong klaseng isda? Ah, merong pwedeng bangus, hasa-hasa, tuna, tamban. Yung may pera, kaya salmon, lahat to. Omega three fatty, kahit tilapia, okay lang tilapia. Maganda kasi itong omega three sa nagkakaedad, kailangan natin to sa utak. Para hindi maulyanin, hindi makakalimutin, o yung mga senior dyan, di ba? O, kailan kayo nag-, nag-umpisa makalimot? Hindi mo na mabanggit yung pangalan, hindi mo na masabi kung ano tong bagay na to. Medyo may delay ka na ng one second, two second, humihina yung utak. So, kailangan mo isda, omega three fatty acids, less Alzheimer, less dementia, less diabetes, okay? Yung mga ibang healthy fats, avocado, mani, okay lang. So, yung kain, konti-konti, dahan-dahan, ha? Hindi na pwede yung gusto mo dati. Number four, tip para sa tiyan, maraming tubig. Okay? Tubig kasi, pag tumatanda kasi kumukonti talaga yung laway. Bukod sa konti yung saliva, konti yung panunaw, ayaw bumaba yan. Pag delikado yan eh, marami nabubulunan. Pero kumain ka ng kanin, hindi ka muna uminom ng tubig, magbabara dito yan. Pag nagbara yung kanin o yung karne dito, ayaw bumaba, nakakatakot. Ha? Nandito lang yan, no? Hindi ka makahinga. Ayaw bumaba. O, pwede mo itulak ng tubig kung babagsak yung kinain mo. Pero dapat relax lang, kalma, kasi esophagus natin humihina din. Kaya sabi ko, kailangan marami kang tubig, six glasses minimum na tubig o liquid in the, in a day sa senior. Pero pag eight to ten, okay pa rin eh. Depende sa'yo. So, pero yung maraming tubig, walong basong tubig, kung ayaw nyo na tubig, pwede tsaa, gusto nyo, minsan kape o juice, pag, pagbigyan natin. Pero maganda tubig, maganda nakabalance sa buong araw.
Huwag puro umaga, tanghali lang. Dapat meron din konti sa may hapon, sa gabi, lalo na paggising sa umaga. Ako, paggising sa umaga, talagang hahabulin mo mga tatlong baso agad. Kasi kailangan mo mahabol eh. Baka mag-kidney uh, stones, delikado. Kasi madilaw yung ihi buong gabi. So, stay hydrated. Tapos, bago sumubo, tubig. Tubig konti, ibasa muna bago sumubo. Tapos, konti lang muna. Pag bumaba na, kain ulit, bagal-bagal. Baka mabulunan kayo. Delikado po yan. Pag nabulunan, talagang relax lang. Minsan, tinatapik pa yung likod. Uh, mamaya magbara. Number five, pag tumatanda na, asin binabawasan na. Yan ang problema ko sa mga restaurant natin. Sobra alat lahat. Grabe. Kahit anong restaurant, kahit fast food, parang ginawa yung ulam <laughs> para lagyan ng kanin. Hindi mo makain yung ulam mag-isa. Kaya sobra-sobra yung asin natin. Dapat nga two thousand three hundred milligrams lang per day ng salt tayo. Pilipino, eight thousand uh, milligrams. Yung asin na kinakain ng Pilipino, four times the recommended. Kaya maraming may sakit sa kidney. Maraming nagdadialysis sa asin. Maraming may bato sa bato dahil sa asin. Maraming may high blood dahil sa asin. Di ba? Namamaga. Maraming may heart disease. So, yung asin, babawasan. Anong sikreto? Magluto sa bahay. Basta magluto sa bahay. Sabihin mo, ayaw kumain sa bahay, matabang eh. Yun ang maganda. Yung luto sa bahay ang pinakamaganda. Kasi ikaw magtitimpla eh. Pag restaurant kasi, syempre restaurant eh. Kailangan niya bumenta. Diba? Hindi naman siya pwede magluto ng Doc Willie Healthy Foods sa restaurant. Walang bibili sa kanya. Lalagyan niya maraming mantika, maraming asin, maraming patis, maraming vetsin. Talagang totodo niya na talagang mapipilitan ka kumain. Yun ang problema. Sodium low, bawal na pag matanda. Number six, high protein na. Bukod sa isda, high protein foods. Anong high protein foods? More isda, more chicken, more lean meat. Hindi na pwede yung kanin, ganito karami. Diba? Yan ang gusto natin. Tapos yung ulam, konti. Actually, nung bata ako, nagpapasikat ako. Nung bata pa ako, siguro mga fourteen years old, papakita ko sa tatay ko. Kaya ko kumain dalawang platong kanin, tapos yung ulam ko maliit lang. Parang challenge, di ba? O minsan, dalawang platong kanin, bahaw, tapos toyo lang. Toyo, mantika, di ba? Ang sarap. Ay, nako, bawal na lahat. Puro carbo, walang protein, patay tayo. Pag tumatanda, baliktad na. Carbo mo, konti na. Kasi tataba ka na. Hindi, hindi mo na kailangan maraming calories.
Kung ano kinakain mo ng bata ka, pag fifty years, pag forty years old ka na, bawasan mo na. Pag fifty ka na, mas bawasan mo pa. Pag sixty, seventy, mas bawasan mo. Bakit? Konti na lang requirement eh. Bata, malikot, mabilis. Pag matanda, madalas nakaupo. So, wala ka binaburn. Kain ka lang ng kain. So, mag-soda crackers na lang tayo. Di ba? Pampapayat. Nanay ko, naalala ko, mahilig sa soda. Yung walang lasa. Merong mga walang lasa. Okay naman. So, more protein, fish, chicken, lean meat, pero dahan-dahan yung kain. Carbo, bawas na. Okay? Tofu, tokwa, uh, monggo, pwede yan. Tapos yung mga, tapos sa prutas, ha, huwag masyadong matatamis. Laging konting, konting, konti. Para tayong kaing ibon. Number seven, ito na, home cooking. Matipid pa ang luto sa bahay. Malinis ang luto sa bahay. Sigurado walang bakterya. Mas healthy, mas control mo pa luto sa bahay. At luto sa bahay, hindi mo sosobrahan ng asin, hindi mo sosobrahan ng mantika, hindi mo sosobrahan ng sugar. Paano ikaw mismo? Sa restaurant, wala naman silang paki. Hindi naman. Ako nga, gusto ko nga gumawa ng restaurant na healthy food, eh, walang bibili. Pero okay lang yun. Number eight out of ten, babaguhin pag nagkakaedad, high calcium foods. Okay? Vitamin D and high calcium. Bakit? Itong may sense lahat to eh. Pag tumatanda, mahina ang puso, omega three, fish. Pag matanda, mahina ang buto, di ba? Nafa-fracture, kaya calcium and vitamin D. Pag tumatanda, mahina ang muscle, lumiliit. Kaya high protein eh. Konti na lang yung carbo. Yung kanin kasi, pampalaki ng bilbil. Ulitin ko, kanin, tinapay, punta yan sa bilbil. Pero pag uh, manok o isda na laman, pupunta sa muscle. Mas gusto mo more muscle. Yun ang nangyayari. So number eight, high calcium, vitamin D, ano mga high calcium foods. Pwede ka mag low-fat milk. Dapat low-fat milk lang. Yung hindi pwede ng gatas, merong mga almond milk. Pwede rin mga gulay, green leafy vegetables. May konting calcium din siya. Uh, keso, yogurt. Pero yung keso natin kasi medyo ano eh. Parang hindi ganun ka-healthy. I'm not sure ah. Oo. Alam ko, keso dapat healthy. Pero minsan yung, yung ano natin keso, minsan masyado matataba din eh. Yung mga cheese natin. So, itlog, pwede rin. Itlog, uh, lalo na yung egg white. Oh, meron din yung vitamin D. Maganda yan. Dilis, calcium. Isda, yung mga buto-buto, pati bu- yung mga maliliit na buto, kinakain ko eh. So, high calcium foods, vitamin D. Tapos, konting araw.
Konting araw sa vitamin D, uh, ten minutes o fifteen minutes, tapos lakad-lakad. Lakad-lakad. May tips ako sa lakad-lakad eh. Actually, ako hindi ko nahabol ten thousand steps. Medyo iba ang style ko. Next time, tuturo ko sa inyo. Ang turo ko sa inyo, five thousand steps lang ako, pero dadaanin mo sa ibang exercise. Yung paa kasi pag pinudpud mo na puro steps lang, yung paa mo lang mapupudpud, baka tuhod mo lang mapudpud. Gusto mo, wag mapudpud, yung steps niya, tama lang, mga five thousand, pwede na yan sa senior. Tapos yung iba naman sa kamay, sa tiyan, sa likod. So, iba-iba naman. Huwag puro isang part lang ng katawan ang bubugbugin mo. Dapat lahat medyo may galaw. Number nine, syempre, pag senior na o more than fifty, number nine, bawal na soft drinks. Common sense. Kung magso-soft drinks ka, konting-konti, para lang malasahan. Ako, minsan, si Doc Liza, uminom yan minsan ng soft drinks eh. So, ako, konti lang, baka one ounce lang, dalawang lagok lang, para lang malasahan. Pero after that, wala na. So, soft drinks, uh, processed food, junk food, chichirya, lahat ng mga added sugar, eh, wala na. Yung mga matatamis, uh, bawas na talaga. Kahit yung mga kakanin, minsan pag ginawa yung kakanin, ang daming sugar, grabe. Tingnan nyo sa ibang bansa. Alam mo nyo sa ibang bansa, pag yung mga cake nila at ano, hindi matamis. Sa atin, ang tamis, grabe. Pati pandesal natin, ang tinapay, alam ko yung mga French bread na mga ganyan, walang sugar yun eh, matabang eh. Diba matabang sa atin, ang pandesal natin, ang tamis. Paano ang daming sugar na nilalagay. So, soda, processed food, junk food, bawas na. More whole foods. And number ten, eat a rainbow. Yan. Ito maganda to, rainbow. Alam niyo ano rainbow? Rainbow is red, Roy G. Biv, di ba? Red, orange, yellow, blue, indigo, violet. Basta makulay na rainbow na prutas na pagkain na ginawa ng Diyos, healthy. May video ako niyan eh. Bawat kulay may benefit. Umpisa tayo. Konti lang, shortcut lang. Red. O, red sa puso. Strawberry sa puso. Ano pa ba mga red? Apple red sa puso. Diba? Ayan, maganda sa puso yan. Uh, orange color, ano, yung mga carrots, tomato, diba? Maganda rin yan sa mata, sa puso. Yellow, ano yellow? Mga bell pepper, yellow. O, pakwan, matamis, merong yellow pakwan. Green, lahat ng gulay green para sa tiyan, di ba? Ano yung mga blue, indigo, violet? Ube. Ube is blue.
Diba? Maganda ang ube. Basta makulay ginawa ng Diyos, maganda. Ano pa ang blue? Talong, blue. Diba? So yung makukulay, lalo na yung bell pepper. Yung bell pepper, may pula, may yellow, may green. Talagang punong-puno ng antioxidants. Bawas cancer. Oh, ako gusto ko talaga carrot juice eh. Yung carrot juice. Yung carrot, pag jinus mo, di ba? Maraming pag-aaral sa carrot na iwas sa breast cancer at ibang cancer. Okay? So, eat a rainbow, yung makukulay, yan ang maganda. And finally, dapat i-review mo yung kinakain mo. Ano ba yung okay sa'yo? Ito po, last na to. Pag-isipan nyo, ano yung okay sa'yo na kalmado ka, di ba? Ako, kalmado ako sa kanin, konting kanin, konting ulam. Pero yung mga ibang matitigas, lalo na pag mga spicy, hindi na kaya. O yung may gata, konti-konti. So, depende sa inyo. Ano na lang yung happy yung tiyan mo, yun lang ang uulit-ulitin mo. Diba? Kung happy ka sa isda o nilagang, uh, nilagang manok, maganda yon. Huwag lang masyadong mamantika. Tapos yung gulay mo, paulit-ulit lang. Tapos yung pagkain, okay lang paulit-ulit. And lastly, ito pinakamasakit. Final tip. <laughs> Sabihin ko ba, mahirap to. Uh, bumili ng timbangan. <laughs> Okay? Alam ko, galit kayo sa timbangan. Sino galit sa timbangan? Ayaw mo yung timbangan, galit ka eh. Sabihin mo, mali yan eh. Sabihin mo, fake news yan timbangan. Pero, pag may timbangan ka at tumayo ka doon, nakita mo pabigat ng pabigat ka, mapipilitan ka pumayat eh. Pag nakita mo tumataas ka na na seventy kilos, seventy-five kilos, eighty kilos, so mapipilitan ka pumayat. Kasi kung titingnan mo lang yung pantalon mo sumisikip, malabo yun eh. Dapat may timbangan talaga para i-adjust mo yung sarili mo na huwag tumaba. Sana po nakatulong tong video. God bless po. Tips para pumayat at ingatan ang ating tiyan. God bless.